Pisces, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay. Let's see, Energy Spirit Guide. Energy ni Pisces. So we have, ayan, Truth, Discovery, and Awakening. So, na-awaken na po yung iba sa inyo. Ang dami nyong nadidiscover about yourself, about your strength, about your weakness. Tignan natin, ano pa yung, yung energy. Alam mo yung tatauhan ka na. Ganyan po. Nare-realize mo na yung, sabi natin, kung meron man kayo mga maling decisions, nare-realize ninyo na kung ano, ano ba yun. Kung mayroon man ano, Pisces. Mas naiintindihan nyo na yung buhay at saka yung mga choices ng mga tao sa paligid po ninyo. Tignan natin. Your energy, we have Six of Cups. Ayan, may namimiss ka dito. Okay? So, dun sa awakening na nangyari sa'yo or mangyayari sa'yo, marirealize mo na somehow, di ba, meron ka ding pagkakamali towards dun sa pakikitungo mo sa isang tao. May pagkukulang ka rin. Hindi lang yung isang tao yung may pagkukulang sa'yo. Yan, marirealize mo yan. And tatanggapin mo yun ng maluwag sa iyong puso. Tignan natin, energy naman ng mga nasa paligid mo. We have Five of Wands. Ayan, madami sa paligid mo, ano, mga palasigaw, mga nag-aaway, mga hindi nagkakasundo. There's conflict. Okay, pwede ito sa bahay, no? May conflict. May nag-aaway, aga-aga, may nagsisigawan. So, yung iba po sa inyo nasa hindi kayo magandang environment. Mm-mm. Blessing for today para sa'yo, we have Eight of Wands. So, may moving forward kasi tayo na energy dito. Ayan nga, oh, we have the Chariot. So, this is also a success, no? Kung meron kayong katransaction, magiging successful po yung transaction na yan. Kung meron naman dito na mag-move forward, makaka-move forward na kayo. Meron din literal talaga na uusad. Okay? Or aalis na kayo dyan sa ano, not so good environment ninyo. So, mag-iiba kayo ng place, ng trabaho. There could be a career change. Baka matawagan na yung iba sa inyo kung kayo naman ay nag-apply ng trabaho. So, this is a very good sign po para sa inyo. Uh, tingnan naman natin yung struggle mo. We have Queen of Swords. Okay, nahihirapan kayo ditong i-direct, no, yung mga sasabihin ninyo. Ano siya eh?
Ayan, nahihirapan kayong hanapin or um, i-deliver yung message ninyo na hindi naman kayo makaka-offend, ganun. Uh, na hindi siya parang magiging reklamo. Yun yung struggle ninyo. We have Six of Wands. Tas struggle nyo pa, ayan, pwedeng may mga tao dito na kino-compare kayo towards other people. Or siguro nga, could be your parents, kino-compare ka sa mga kapatid mo. O kaya naman kung wala kang kapatid, sa mga pinsan mo. So, na-hurt kayo dito and hindi nyo alam kung paano nyo sasabihin na nakaka-hurt yung sinasabi nila. Mm-mm. Kata- kaya tuloy yung iba sa inyo, lumalayo tuloy yung loob ninyo dito sa mga tao sa paligid nyo or sa family po ninyo. Tignan natin kasi you feel na hindi ka nila na-appreciate, you feel na hindi ka nila naiintindihan. Money naman po, energy. Eight of Swords. So parang may nagtatago dito. May utang ba kayo, Pisces? Three of Swords. Ah, unti-unti pa lang kayo nakakabangon ngayon. Oo, may recovery naman na pinapakita rito. King of Swords. Ayan po. No, okay. Oo, medyo natatakot pa rin talaga kayo ngayon. I don't know kung nakakatanggap ba kayo ng mga death threats because of you have money. Because may meron ba dito nangutang po kayo? So ngayon naman parang sinesettle nyo na yung mga accounts ninyo, yung mga liabilities na yan, yung mga loans. So parang instead na mag-overthink kayo dito, kaawaan nyo yung sarili nyo, gumagawa kayo ngayon ng paraan para maayos yung mga problems ninyo, which is good, diba? Ibig sabihin, nagiging accountable ka dun sa mga, do, sa mga ano mo nga, sa mga nagawa mo, sa mga decisions mo. Pinapanindigan mo siya. So yun lang, wala kayong dapat ikatakot dito kung alam nyo naman sa sarili ninyo na ginagawa nyo lahat at magbabayad naman kayo if ever man. Yun lang, yung iba din naman sa inyo, baliktad, no? So pwede po na sa inyo naman may nangungutang. So yan, parang nagtatago na kayo dito. Hindi ko alam kung hindi ba kayo makatanggi. Kaya ganyan na lang po yung ginagawa ninyo, no? Nag-aano kayo, nagtatago kayo <laughs> kapag may papunta sa bahay, ganyan. Parang hindi na kayo sumasagot. Nagkaka-anxiety kayo, ganyan. Hindi ko alam kung may nangharas ba sa'yo na mangungutang lang or kung ano-ano yung sinabi against you. Kaya po ayan, parang na-trauma ka kasi dito. Yun yung pinapakita pagdating dito sa iyong kaperahan. Or yung iba po sa inyo, pwedeng ang pinagkagastusan ninyo nito or hanggang ngayon pinagkakagastusan nyo pa rin po is ayan, yung pag-aayos po, no, ng inyong mental health. So baka meron dito, yan, nakikipag-usap po kayo sa inyong mga psychologists. Oo. Or psychiatrist. Nakikipag-usap yung iba sa inyo. Yan, kasi meron kayong pinagdadaanan dito.
Tingnan natin. So, pinaglalaanan mo po talaga yun ng panahon at ng kaperahan. Sa career naman po, kamusta? Kamusta naman ang career ni Pisces? We have the Hanged Man. Meron tayo ditong The Lovers. Tapos, meron tayo ditong Four of Swords. Ayan. Hmm, naghihintay yung iba sa inyo ng ano. More on walang trabaho pa yung pinapakita rito eh. Naghihintay yung iba sa inyo ng call towards dun sa in-applyan ninyo. Pero kung kayo naman po ay may current job, ayan, mukhang wala pa kasi kayong marireceive na, ano, na information, na call, message, uh, email dun sa in-applyan po ninyo. Mm-mm. Sinasabi dito ni Universe, enjoyin nyo na lang muna kung ano yung trabaho ninyo. Huwag kayo magpa- masyadong magpaka-stress, no, na hindi pa kayo tinatawagan nung in-applyan po ninyo or bagong in-applyan. Yun lang yung hirap sa inyo kasi meron dito, meron pa kayong current job, yet nag-apply na kayo sa iba. So, wag lang kayong papahuli sa management or sa H R ninyo, ha. Lagot kayo. Sa business naman, kung may business kayo, we have four of coins. Puro palabas ang pera ngayon dito sa inyong negosyo. Ace of Cups, pero makakabawi din daw kayo. Siguro ngayon pala, puro palabas pa yan. Pero soon, ayan, makakabawi din. Nine of Wands. Stress yung iba sa inyo. Tignan natin yung sales. Kung maganda ba kahit maraming palabas na pera. Ayun, kaya pala. Hindi ko masabi na maganda ba yung sales niyo, umaapaw ba siya? Hindi naman. No, pero nakakabawi naman kayo. Yun lang talaga, may pinapakita po dito na new project or meron kayong bagong pinagkakaabalahan, bagong produkto. Ah, baka yung iba sa inyo, hindi kayo masyado makapag-focus dito. Baka i-, meron na kayong ibang branch at yun yung pinagfo-focusan ninyo ngayon. Mm-mm. Kaya parang puro palabas yung pera dito. Tignan natin. Yung iba naman sa inyo, could be, no, yung kinikita ninyo dito sa inyong negosyo, parang hindi nyo siya naiipon. Baka may mga pinag-aaral po kayo, ganyan. Kaya parang puro palabas yung pera na pinapakita rito. Tas yung Page of Wands na to is gusto nyo pang dagdagan yung source of income ninyo. Sa love life naman po, we have the Star. So may reconciliation talaga dito ha. We have Judgment. More on mga L D R yung pinapakita rito. So ayan po, once na umuwi ka, mm, or umuwi yung person mo, magkakausap po kayo. We have the Magician. Hindi pa tapos yung relationship ninyo. May unfinished business pa kayo. Oo. Sa ngayon nga lang, huwag mo munang pilitin, no? Kung ayaw makipag-usap sa'yo ng person mo. Kasi lalo yung lalayo sa'yo. May mga temptations kasi sa paligid niya. Feeling ko may naninira sa relasyon ninyo, kaya ganyan. Oo. Focus ka daw muna sa sarili mo. Focus ka muna sa career mo. So, ayan lang po yung mensahe sa'yo, Pisces. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.